Itong nakikita ninyong kalsada ngayon ay ang tinatawag nilang East West Road. Na kung matapos ang kalsada na ito, ito ay magdurugtong mula dito sa Nasugbu, papunta naman ito sa Silang, doon sa may Aguinaldo Highway. Sa ngayon, itong kalsada na ito ay may mga portion pa na hindi natin madaanan at may mga tulay pa na hindi pa tapos at puspusan pa nila itong ginagawa. Ngayon, itong nakikita ninyong video ngayon ay kinukunan ito dito sa Magallanes, papunta naman ito ng Nasugbu. So dito ako dumaan dahil ito ang pinakamalapit na daanan. Magmula tayo ng Tagaytay, papunta naman tayo ng Kaybiang Tunnel. Dahil nga bago ang kalsada na ito, minabuti ko nang i-update natin ito. At titingnan natin kung maganda ba ang pagkagawa ng kalsada na ito. At hindi naman siguro lingid sa atin na ang issue ngayon ay ang mga substandard na flood control o mga substandard na kalsada na hindi maayos na pagkagawa.
Okay, nandito tayo ngayon sa East West Road. So, i-update natin muli ito kung ano na ba ang mga nangyari sa daan na ito. Yan. So, maraming mga nagra-rides dito na dito na dumadaan galing ng Nasugbu papunta ng Magallanes. Ito na yung mas malapit na daanan kung galing ka ng Nasugbu papunta ng Tagaytay. Yan. Kung makikita ninyo yung mga nakasalubong ko, mga riders yan, na dito dumadaan at galing yan ng Kaybiang Tunnel. Yan o. So itong daan na ito ay mula dito sa Looc, dito sa Nasugbu, papunta naman ito doon sa Aguinaldo Highway, doon sa may Silang. So ngayon, uh, kung makikita ninyo dito, marami pang mga landslide na nangyari dito. Hindi pa nila nalinis ng maayos itong landslide dito.
Oo. Pero bagong-bago pa ito, bagong-bago pa ang kalsada ito. Mga ilang taon pa lang itong na tapos. Pero bandang doon sa ano, may silang, ah, hindi pa talaga ito tapos ano. Dito medyo tapos na, pero dahil dito sa mga landslide na ito, yan o, ay medyo delikado daanan. Oo, sobrang matubig pa. Medyo delikadong daanan dito ngayon. At saka medyo madamo. Yan o. Grabe naman ito. Pagdating natin dito, yan, mga lubak oh. Grabe ang laki ng lubak. Ibig sabihin, hindi pa nga naka-open ang ano nito. Hindi pa nga tapos itong kalsada na ito. Eh. Marami ng lubak ang nangyari dito. Tingnan mo yung lubak. Grabe, kadaming lubak. Ang hirap daanan. So, dahan-dahan tayo dahil baka, oh, kahirap daanan. So, yung mga four wheels dito, mahirapan magdaan. Hindi po pwede yan sa four wheels. So, ito po ang update dito, dito sa East West Road. Hindi pa nga tapos ang buong kalsada dito ay marami ng lubak. Ibig sabihin, substandard ang pagkagawa nito. <laughs> Pero dito makikita natin napakaganda, malapad. Pero hindi pa nalinisan, ano, sobrang damo. Sobrang dami ng damo sa gilid ng kalsada. Oh. Marami pang kambing dito. Oh. Tingnan nyo kambing, oh. Oh, dito nagpahinga yung mga kambing, oh. Oh. Ito rin, sana hindi malalim itong ano na ito. Itong ano ng tubig dito. Sana hindi malalim. Tingnan natin. Baka mahirapan tayo sa kaliso dito. Kung malalim ito. Ah, hindi naman siya malalim. Naanuhan lang ng tubig. Dahil ngayong mga panahon na ito ay tagulan. Talagang matubig dito.
Dito naman isang lane lang ang madadaanan natin dahil may landslide dito. Matagal na itong landslide na ito pero hindi pa nila nakuha, no? Hindi pa nila nalinisan ng maayos. Masama, itong daan na ito ay, itong lupa dito ay malambot. May rock netting sila dito na ginagawa. Oo. Yan. Oo. Paano na kaya kung madaanan ito ng mga malalaking truck, eh, mas lalong maging lubak ito. Oo. Ngayon pa nga lang, mga motor pa lang yung dumadaan, eh, lubak-lubak na, oh. Anong nangyari sa kalsada na ito? Ano to, substandard na pagkagawa? Grabe naman talaga, imbes na mapakinabangan ng mga tao ng maayos, hindi na natin ito mapakinabangan dahil puro na lubak-lubak yung madadaanan natin dito. Oh. Eh, ngayong panahon na ito, sobrang mainit yung flood control ngayong isyu. Tapos dito sa kalsada na ito, ito ang makikita natin, hindi pa nga uh, lubusang tapos itong kalsada na ito, pero ang dami ng lubak-lubak na madadaanan natin. Eh, hindi pa talaga ito nadaanan ng mga malalaking truck. Mga motor pa lang ang dumadaan dito, pero makikita natin ang kalsada nito, para namang substandard. Daming lubak. Grabe, ang hirap magpatakbo dito, sobrang dulas ng daan. Sobrang putik, yung putik nandito na sa ano ng kalsada, oh. Saan galing ito? Dito. Ah, dyan pala galing yung putik, oh. Kaya sobrang dulas ng kalsada. Yan, oh. May gumagawa pala dyan. Hindi na po nalinisan.
Yan o, may mga nakasulat na private property. So yan. Ayon sa aking impormasyon dito, itong nakikita niyong bundok na yan. Yun, hanggang doon, yung nakikita niyo yun, yung may mga ulap na bundok na yun. Kay S M na yan. Hanggang doon sa buong dagat na yun. Kung makikita yung mga dagat doon sa yung ano na yan, portion na yan, part na yan sa pagmamay-ari ni S M. Kaya ingat-ingat kayo sa pagpalipad ng drone dito. Kung halimbawa may mga vlogger na gustong dumaan dito at magpalipad ng drone, mag-ingat-ingat kayo dahil sisitahin kayo ng guard dito. Maraming guard dito. Akala niyo bundok pero ang daming guard dito na nagbahis-bahis. Dito inaayos nila yung kalsada dito. Sana makalusot tayo. <laughs> Grabe. Putik. Ah, lumusot yung isa. Ah. Subukan natin, i-try natin. Yung mga pinagdaanan nila dito, napakahirap. Napakahirap. Napakadulas pa.
Kaya nagkaganito ang kalsada na ito dahil sa nangyaring landslide dito noong mga nakaraang buwan. So matagal-tagal din itong hindi nadaanan dahil sa landslide at delikado ang pagdaan dito dahil halos kalahati ng kalsada ay tinamaan ng landslide. So ngayon ito na ang madadaanan natin at puspusan pa nila itong inaayos ngayon.
Ang dulas. Ah, ang dulas.
Ang dulas ng daan. Kaya ingat talaga. Ang dulas, <laughs> grabe dulas sa daan. Hindi na ako dadaan dito mamaya. <laughs> Ang dulas eh. Hindi tayo dudot-dot doon sa ano na to. Sa jeep na yun. Kasi baka ma, ano tayo, matimingan tayo doon. Grabing dulas. May gumagawa pala. Sanay na yung iba dito. Oh. <laughs> Nanginginig ako sa dulas. Grabe ang dulas ng daan. Pag yung katawan mo eh hindi sanay sa dulas, naninigas eh. <laughs> Mas lalo ka tuloy itutumba eh. So yan lang po mga ka-adventure ang ating update dito sa daan ito. So yung mga four wheels talagang hirap kung dumaan dito dahil napakadulas ng daan at may mga ginagawa pa dito, no? Nire-repair nila dahil sa uh, nung kasagsagan ng bagyo ay na-landslide yung lugar na yun. Yun, puspusan pa nilang nire-repair dito kahit linggo. Ngayon, maraming gumagawa dito na mga ano, mga uh, tauhan siguro ito ng D P W H.